Oh.
Kita-kita pa.
Kitang-kita ka dyan.
Ito, pahinog na to eh.
Wow, masarap ito.
Ito, malaki to. Ito, mabigat.
Wow!
Oh. Ay!
Ah, laki! Ay! Grabe tayo.
Saan pa? Ito, no?
Basta lahat ng may yellow-yellow, ano na yan?
Hihinog na to eh.
Oo. Agi, mayroon dito sa kabila niya. Mas malaki. I-ano mo ba?
Tigas.
Ayan, ikutin.
Oh, nalaglag.
Ayan. Ano na rin yun? Hinog na rin. Yung nalaglag.
Ito pa.
Ayan. I-ganyan mo ba, oh? Te.
Si Porto ba yun?
Saan?
Sino?
<laughs> Oh, kita mo siya?
Siya ba yun?
Hindi yan.
Siya ba yun? Ay, hindi.
Harangan yan ng mga bahay ng iba dyan muna bago bahay niya. Ah, sa daan?
Oo, tapos kabilang, ay, hindi. Baka hindi siya.
Hindi. Yan. Grabe, te.
Yan, pahinog na. Saan pa?
Guys, ang laki, oh. Ang dami.
Saan pa?
Actually, yung tabi ng kinuha mo na to, ano na rin yan, maiba lang.
Saan?
Eh, ba't kinuha mo na lahat?
Papahinugin eh.
Ah, yung katabi kanina nung kinuha mo, may yellow na yan ang hindi, isa pa.
Pamigay din eh. Ito? Ito.
Yan, oo. Tapos yung tabi pa niya, maliit. Oh, may mga ganyan na mga ano na yan.
Ito, ito, ito.
Yan, oo. Dami, diba? Blessing talaga itong papaya na to. Muntik nang papatayin, eh, no?
<laughs> Kaya kasi walang bunga.
<laughs> Di ba kala natin, ano, ang pangit ng bunga niya?
Ito.
Oh, parang ano, oo, pwede na yan.
Pero may dilaw na rin eh. Oh.
Grabe ba? Ay, oo nga.
Meron pa? Hindi ko na makita.
Pwede, pwede na pala.
Meron pa?
Dami. Okay na muna.
Meron pa? Kabila.
Tama na muna. Sa kabila, yung medyo malaki.
Dito banda.
Sa taas. Grabe, buti na lang, ano, sa puno.
Saan?
Yan, no?
Ito? O ito?
Hindi, sa tabi niya, sa tabi niya. Sa tabi nung hinawakan mo. Ingat kasi baka
Ito?
Hindi, tabi niya.
Ito?
Yan sa harap mo banda.
Ito?
Yan, parang pwede na yan. Oo. Kasi medyo yellow na.
We're not all relatives, but we live as if we were, because the island is so small and there's a lot of mutual help between us.
Grabe. Daming bunga. Kailangan nga rin naman talagang bawas-bawasan eh.
If someone has nothing to eat,
Kasi mahirap ano yun, pitasin pag ano.
Oo.
they have the chance to get credit from a store, or a
Hindi para maano sila.
Ito te, hindi.
neighbor if you lend something.
Magkahinga-hinga naman ng konti.
Oo nga.
We live in harmony
Ito.
Huwag muna yan.
and we live like community.
Wala na?
I don't know what happened to me.
Wala na.
Maybe it was adolescence, which
Ito, hindi. Hindi pa.
Ayan, pwede na rin yun yung hinawakan mo.
often made me think that living anywhere else in the world except on the Isla would be better.
Hindi, yung isa. Yung isa. Yan.
But I was completely wrong.
Kasi parang ano na rin, oh. Yellow, yellow konti.
I've changed a lot in that regard. Now I feel better here than anywhere else in the
Ito, yung dami na to eh.
Grabe.
world. Here, we all know each other, and each person's
Ano kaya pwede pang tinola dito, te? Ito?
Oo, yung sa taas.
problem is
Yung tinola ka?
Oo.
everyone's problem.
Mm-mm.
Mamaya.
Something
Parang ano na nga
Tinolang
different from most
yun.
manok.
people who live in cities.
Hi guys, ang dami namin nakuha, oh.
Sometimes neighbors don't even know each other, just to avoid having to share anything, not even a glass of water or soda or a meal.
Tingnan nyo naman, dami, oh. Ang dami. Yan. Oh. Grabe. Mayroon pa dito. Mayroon pa dito.
Ay, te!
Saan dito?
Naku, buti na lang hindi ka nalaglagan. May sumama kasi.
<laughs> Ayun.